Eh, ngayong araw, ere, namumroblema nga ako din eh.
Ay.
Walang hamo ba naman? Yung isa kong flower horn ayaw kumain ng pellet. Tagal ko na nga itong pinoproblemang isda to. Halos almost five months na kasi siya. Tapos yung size niya, pang pre-juby lang. Ang hamo ba naman, ayaw kumain ng pellet. Kaya napag-iiwanan na to ng mga kasabay niya. Pero pagka chubby o live foods ang pinapakain ko, ayun lang ang kinakain ni Re. Hamong gastos nito ba? Kahati pa to ng mga fry na tumatagal sana ang chubby ko. Minsan napapadala, gawa lang ni Re. Simula nung nakatikim ng live food, hindi na kumain ng pellet. Walang hamo, parang aso namin. Dati nakakain ng dog food. Nung nakatikim ng adobo, di na kumain. Gusto na lagi, lutong ulam. Diyos ko po, Rude. Kaya ere, napapailang na lang ako. Na malaman ang gagawin din eh. Bahala ka na nga sa buhay mo. Ere, pinakain ko na rin tong mga ornamental fish ko. Patong mga palamon. Diyos ko na nga yan sa tak ni Trisero. Ko na rin pala yung pagpapakain ko sa mga fry. Eh pa pala yung mga natitirang igugurum ko. Diyos ko po, Rude. Ay apakadami kong flower horn. Ang ba naman, may mga nagbibigay ng mga fry. Di ko naman matanggihan at may mga bakante kong galon. Sayang naman kung di ko kukunin. Kaya grab ng grab hanggat meron. Ere nga, din eh, pinakain ko na rin tong malalaki kong isda. Nakakaawa na eh. Bay, ikaw ba naman, two days hindi pa kainin. Kaya lang naman ako hindi nagpakain. Gawa ng maulan. Hirapan na naman sila mag-digest. Pero ang kinaganda nga ni Re, kita ko nga na kondisyon pa sila ngayon. Ay, nung nilabas ko nga kasi yung mga tank nila, ay mas naging komportable nga sila din eh. Walang hamon, naglabasan yung kulay nila. Nasa loob kasi to ay feeling ko talaga na-stress sila. Kasi nga, mayat maya ako nandun at nilalaro ko sila. Kaya dito, hindi sila masyadong may stress. Kasi nga, wala masyadong tao dito sa may baba. Bay, ngayon nga, masama pa rin ang panahon. Mayat maya nga ang pag-uulan. Hybrid pa naman ako ngayon. Timing na naman ako. Nalang ko nga pala dito si Rhino. Nga, pumahid na to si Rhino. Kasi ma-proven to. Talagang tinetest breed ko siya maigi. Sa totoo lang, si Rhino ay hindi mahirap hanapan ng pares. Napansin ko nga yung female ko dito ay drop tube na. Anytime, anywhere, pwede na to mangitlog. Alam ko na rin pala dito yung parents ng Very Very Nomi. Malaki na kasi yung fry nito sa akin. Nga pala yung gagawin natin sample grow out. Dito nga, kinokondisyon ko pa yung female. Tapos si Edito dito, tamang antay na lang. Lay na ulit yung female. Dahil proven na nga yan si Edito. Ito naman pala yung binigay sa atin ng ating tropa na taga Iloilo. Nga pala kay Idol J P Lumilo. Salamat nga pala sa bigay mo ditong fry. Sobrang solid ang binigay mo sa akin, Mosi. Hayaan mo, paglaki-laki nito, i-update kita. Kaya natin to katulad ng mga fry na pinapalaki natin. Sobrang solid talaga ng breed ng mga taga Iloilo. Sana makapasyal ako dyan sa inyo soon. Ito na pala yung mga free juby natin. Ito nga pala yung mga dati kong fry na ginugroom. Ang solid na nga pala niyan. Nga pala nito ay D K C C version four. Mga naghahanap pala dyan, ina-out ko na nga pala to. Kailangan ko na kasi ng space. Sabi pa kasi akong fry na nakaabang. Siyempre, kailangan ko na rin magbawas. Lumalaki na kasi sila dito sa may divider. Na kasi nila masolo tank. Ito pa mga grow outs tank ko, ina-out ko na rin pala yan. Mga fry ko nga pala dito ay grow outs na. Kailangan ko na kasi talaga magbawas. Para naman hindi sila kawawa. Mabigyan na rin sila ng solong space. Available ko na nga palang ina-out yan. Rin nga pala niyan ay gear five. Di na kayo magtataka dahil sure mail na yan. May mga bukol na nga pala yung ulo niyan. Pipili na lang kayo kung anong magustuhan nyo. Kaya mag-P M lang kayo sa akin.
Kung ako sa inyo, awitan nyo na yan.
Baka
Baka mamaya maawitan pa yan ng iba. Huwag na kayong mahihiya magtanong. May right med ba nito? Langhamo, ginawang gamot. Siyempre, kidding aside lang, masyado ng seryoso. Pumili na kayo sa mga nabidyohan ko. Dun nga pala sa malalayo. Aray ko, may patawarin nyo na ako. Bayang kaya ko lang mabigyan yung Baya Lalamove. Hanggang dun lang muna ang kaya ko. Hayaan nyo, sa susunod, talagang pipilitin ko makapagpa-deliver ng malayo. Hindi na, sa tatlo kong fifteen gallon. Alay ko na nga pala yung ginugroom ko. Patid nga pala yan, yung mga naunang D K C C. Sa mga nagtatanong kung ano daw meaning nun. Sa totoo lang, hindi ko rin alam. Shoutout na lang sa breeder nito. Comment ka nga kung anong ibig sabihin ng D K C C. Aray ko. Mga nasa fifteen gallon nga pala, eh, plano kong isali sa show. Eh, magkakaroon kasi ng actual dito sa may Manila. Dapat makasali ako. Eh, isang buwan na lang. Apa akong panlaro. Ayan, nagugroom ako. Eh, ere, tamang-tambay na lang ako. Nag-iisip kung ano pang mga mangyayari. Walang hamo ba naman? Isda pa more. Isa na naman, wag nang umulan. Kawawa isda sa iyo eh. O siya, hanggang di nila lamang. Bye!